Saan kayo nasa...
Itaas! Presyo! Ibaba! Sahod! Itaas! Presyo! Ibaba! Sahod! Itaas! Presyo! Ibaba! Sahod! Itaas! Presyo! Ibaba!
Kagyat ang lahat ng R W B sa buong bansa. Wala nang patumpik-tumpik, wala nang paligoy-ligoy. Dapat kagyat na magdesisyon para sa, sa pagtataas ng sahod ng mga manggagawang Pilipino. Kaya mga kasama, kasabay po niyan, papalapit na ang Mayo uno. Tayo ay magkukondukta ng malaking protesta bilang pakikiisa sa pandaigdigang uh, pag, uh, protesta ng mga manggagawa sa buong mundo. No? Ang krisis po na pang-ekonomikong usapin ay buong mundo. Higit nga lang tayong nakakaranas ng pinakamalupit na krisis sa ating bansa dahil ipinapasa sa atin. Kaya po, sa Mayo uno, libo-libong mga manggagawa ang kikilos, kasama ang mga ultimo mga kontraktwal, kasama ang mga komunidad, pamilya natin, no? Kasama ang mga kabataan, kasama ang maralitang lungsod, kasama ang mga jeepney driver na nakaambang tanggalan ng kanilang hanap buhay sa pamamagitan ng pagkumpiska ng kanilang prangkisa. Sabay-sabay po tayong magmamartsa at malakas nating ihaharap kay Bongbong Marcos bilang unang Mayo uno sa ilalim ng kanyang rehimen, yung ating mga panawagan na dapat kagyat na itaas ang sahod ng mga manggagawang Pilipino sa level ng nakabubuhay or one thousand one hundred pesos kada araw.